Hello mga katutot ka-DIY, kumusta po kayo? Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito. Ano po? On this episode, ay pag-uusapan po natin ang conversion sa bearing ng electric fan na mayroon pong aluminum housing at ating pong gagamitin naman ay ang ibang klaseng bearing. Ito po ang 8x30x10 injection molded nylon coated bearing. Ang kanya pong bearing ay 608ZZ, naka-encapsulate po sa loob. Okay, binabili ko po ito sa online. Ayan po yung store na bilang ko. Hindi ko naman po sinasabi na diyan kayo bibili dahil hindi naman po tayo sponsor niyan. So, marami pong store na mabibili niyo po nitong bearing na ito. Okay po. Yan, ito po yung kanyang code. Yan. Tama-tama po, ang outside diameter po nito ay 30 mm. Tama-tama doon sa ating housing, 30 mm inner diameter po niya. Ang problema, hindi po siya pumapasok agad kasi po yung ngipin. Ito po ang ating zigzag rimpled edge na humaharang doon sa bearing para pumasok doon sa ating housing ay nakaharang. Nakaharang nga po siya. So ang gagawin natin itong edge na to ng ating pong bearing, nylon na 30 mm din po ang kanyang diameter, ay ating pong igagrind o lalagyan po natin ng hukay na nakatama po dun sa ngipin po no, itong ating cover. Okay? Pero bago po yun, tatandaan po natin muna yung kanya pong mga posisyon na ating pong lalagyan ng groove o hukay. Ang hukay po natin ay letter o hugis triangle para po madaling pumasok. Okay? So, nilagyan natin reference para po sa orientation. Kung sakasakaling magka-problema, madali po nating mai-check. Yan. Okay, nilagyan na natin lahat. Yan po ang ating hukayan. So, yan po yung mga ngipin niya, oh. Nakapasok sa loob. Yan po kasi naging lock nung dati pang bushing ang kanyang setup. Kanyang flower lock. Yan po nakalock. Yan po. Merong guhit po doon. Gandun po papasok yung ating nylon na bearing housing. Okay? Ayan, ating Ayan, nag-grind na po natin siya. Lagyan ng hukay. Letter B po yan. 25% lang po ang ating pong ginalaw para po hindi masira ang tibay ng ating pong housing, yung nylon. Ayan po. Hindi na po natin sinagad pataas po yung ating hukay at maka masira ang tibay niya, rumupok. More than 25% po ng bagay pag iyo pong natanggal, eh, dumudupok na po yan. So tama lang po yan. Ayan. Check na natin. Okay, eksakto. Kapit na kapit na po siya. Yan. Okay, okay na po yan ganyan. Hindi na po siya gagalaw dyan at fix na po siya dyan. Ito po yung ating dito sa front cover. So, lalagyan po natin siya ng washer. At ito naman po sa likod, eh, ganito rin po magiging forma. Yung yan sa likod po na yan. Pareho lang po siya ng ngipin. Ayan po siya. Nagawa na natin sa likod. Naikabit na po natin siya. Ayan. Yan po. So, ating pong susukatin ito sa likod. Dito po kasi nagdedepende yung centering ng ating rotor sa stator. Ito pong setup sa likod. Yan, titingnan nyo kung nakalabas pa yung bakal doon sa gitna. Medyo nakapasok po siya, nakalubog. So, kailangan po natin ng mga 1 mm na washer. Magdadagdag po tayo ng washer, 1 mm. Nakapasok po kasi siya. Pasok yung white lining sa gilid. So, ito pong fibra. Ang ating pong gamitin, 1 mm po ang thickness nito. Yan. So, medyo malaki po ang diameter nitong fibra. Umaabot po dun sa may metal seal. Metal seal po, mahihirapan po umikot pag nakatama dito sa ating washer.
Ayan. So, babawasan po natin ang diameter nito. Kasi po nakatama po siya sa metal seal po niya eh. Hindi po sa inner ring. Ayan po, nakapasok po yung inner ring eh, naka-depress eh. Yan, kaya itong fibra tatama doon sa metal seal. Kasi kailangan po kasi walang play ang ating setup. So bawasan po natin kalahati po ng width ng kanyang diameter, bawasan natin. Yan, so more or less mga 12 mm na lang po diameter niyan. Ayan po. Yan. Kita nyo, hindi na tumatama sa metal seal niya. Okay na to. Then try uli natin kung eksakto na yung ating centering ng ating rotor sa stator. Tandaan po natin, likod po ang nag-didictate po nun sa pagsisentro. Kaya importante itong likod, mauna nating maisentro. Ingat lang po ha. Putulan tayo ng wires. Okay, yan. Sentro na yung ating stator sa rotor. Ayan o. Oh. Teka, i-zoom natin ha. Zoom natin. Nakita nyo. Yan. Yan, nakita nyo yung metal sa gitna. Oh, isisentro natin. Ayan, oh, kita nyo, nakatago na siya. Ayan. At nakalabas na yung ating white lining o aluminum lining. Okay, good. Okay, so dahan-dahan, ingat. Madamage yung ating wiring, yung ating winding. Oh, umaalog po, may alog yung ating, so itong ating shaft ay medyo maliit na. So kailangan lagyan natin ng glue. Pag ganyan po may alog ang inyong bearing sa shaft, kailangan po lagyan natin ng glue. Okay. Maaaring check muna natin yung ating harapan. Mamaya na natin lagyan ng glue. Yung bandang likod. Ito po ng harap.
Oh, medyo ayaw pumasok. Bakit kaya? Ah, sa may butas. Yan po, sa may butas po yan, no, ng pin. Yan, yung pin po. Yung pan blade pin. So, medyo mayroon po yan na rebaba. Pag binubutas po kasi nagkakaroon ng rebaba yan. So, is-isin natin siya ng sandpaper. Tatanggal na yan. Okay. Alright, so check na natin kung okay na siya. Okay, okay na siya. Balik natin to dito. Now, ito naman po ang likod. Pero teka, check natin muna yung kanyang magiging setup. Kung tama lang itong ating spacer na ito sa harapan. No? Mayroon siyang gap na 7.5 mm. So, kailangan magbawas tayo. Pero magbabawas tayo dito sa may bandang harapan. Hindi natin pwedeng galawin ang itong bandang likod dahil nakasentro na po dito sa stator. So, bago yon ay atin pong i-glue na muna itong bandang likod. Mahirap galawin ito. Mamaya alisin natin yung gearbox na yan para madali nating mailagay niya sa likod. Okay. So tandaan po natin pag naglagay tayo ng glue sa gitna po ng washer tsaka po spacer. Para po pag kinabit natin yung bearing dyan po sa gitna, ay hindi po malagyan ng glue yung ating bearing ball.
Yan po, para pumasok dyan yung ating mag-ship in dyan eh. Mag-migrate dyan yung glue, mahirap na. Hindi na po ikot yan. So, pag sa pagitan po nito, pinasok po natin bearing kasama yung washer, mahahagod po niya yung glue. So, ninipis yung glue. So, hindi na po mag-splatter dun sa ating bearing o sa bearing ball. Yan. Kailangan po, mabilis po yan. Mga 10 seconds na po yan. Eh, apix na po yan. Diinan nyo po pababa. Huwag po nakatagilid ha. Baka mag-migrate doon sa bearing ball ninyo. Kailangan nakataas na ganyan. Vertical po siya. Pag dinidiinan nyo, pinatutuyo. Okay? So yan, nakatikit na po siya. Nakapix na siya. Yan po, para hindi umingay din po yan. So ito naman po ay ating babawasan ng 7.5. Dahil nga po may gap kanina yung ating setup ng ating pong cover o motor cover. Okay, meron po tayo dito. Yan po, bawas na po yan. Yan, putol na po yan, binawasan na yan. Meron tayong mga nakaready ng bawas niyan eh. So yung dati kanina, ito na po itsura niya ngayon. Yan. So subukan po natin kung okay ito. Oh, mahigpit. Higpit umikot. Sumasayad po yung spacer fan na dito po sa may nylon. Ayun po. Ayun, sumasayad po siya. Yung pan ng ating spacer, sumasayad sa nylon. Ayan po, oh. So, hindi po pwede ito. Yan, pinalitan po natin ng ibang spacer. Pareho po ng sukat at nilagyan na natin po ng additional na washer. Ito po yung puti na binabanggit ko pero mas manipis po ito, 0.9 lang at ang diameter nito ay 11 point something lang. So ayan, pumasok na siya. Pag narinig niyo click na yun, pumasok na po siya nun. Yan. Good. So tingnan natin kung okay na yung setup. Kailangan po kasi walang horizontal play po yan at vertical play. Hindi po kamukha ng bushing setup na may 1 mm na play horizontally. Dito po dapat wala. Ako, mukhang meron. Mukhang meron horizontal play.
Meron nga. So kulang po tayo sa spacer. Dapat po wala siyang horizontal play. Importante po yun para hindi po tumunog yung ating pong conversion. So magdagdag po tayo ng isa pang washer. Ito po yung puti. 0.9 mm lang po kasi ang nipis niyan. Hindi po kamukha ng fibra, 1 mm. Yan po, 11.6 po ang diameter outside niyan. Thickness 0.9 mm lang po. So tama-tama po yan dito sa ating bearing. Hindi po tatama sa metal seal. Okay. Bakit ayaw? Ayaw malak. Yun. Nalock na siya. Tumunog na. Pumasok na siya. So, yan. Tinanggal ko na po yung cover dito po sa base ng electric fan para madali po ikabit. Tsaka yung gear sa likod. Gearbox, tinanggal ko na po para may magawa natin mabuti. Yan. Set up natin mabuti. Okay. Diin na natin. Okay. Okay, wala na siyang horizontal play, wala nang alog, wala nang vertical play. So, ayan po, kailangan setup po ng ating bearing. Wala po horizontal, vertical play po, wala po dapat alog. Sa harap po, hindi na natin iginlo dahil maganda po ang fix ng kanyang bearing. So, ayan, tornilyohan na po natin. Okay, so higpitan na po natin yung apat na screw. Kaya po, higpitan natin mabuti yung apat na screw na yan. Yan, set up na yung apat na screw. Check natin ngayon. Pupupukin po natin ng konti. Alugin natin ng konti para po mag-self-align. Importante po yan sa lahat ng setup, kahit po yung ibang klaseng bearing na ginagamit natin. Yung 680, 688, tsaka MR148, dapat po pinipitik po na ganyan yan para po ma-self-align. Okay, ganda na. Ganda na ikot. So check natin, test natin.
Okay. Okay, okay na po siya. So hanggang dito na naman po at sana po ay naibigan niyo ang ating episode sa araw na ito. At hanggang sa muli, bye-bye and God bless us all. Ingat po tayo palagi. Paalam!